Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Madilim ang kaloob-looban ng yungib na iyon, kaya ginamit nitong si Riba ang dalang flashlight. Makalipas ang ilang sandali, papalakas na ang mga angil na kanyang naririnig. Batid agad nitong si Riba na mga mababangis na hayop ang mga ito. Ngunit wala siyang pakialam at hindi natatakot itong si Riba kahit na ano pang klaseng nilalang ang magpapakita sa kanya sa loob ng kuwibang iyon. Makalipas ang ilang mga sandali lamang, nang muling marinig niya ang angil ng mga nilalang, agad na napagtanto nitong si Riba na sobrang lapit na ng mga ito sa kanya. Kaya napilitan na tumigil sa paglalakad itong si Riba at nakikiramdam. Sanay na siya sa mga pakikipaglaban at kahit na hindi na niya nakikita pa ang kalaban, sa kanyang mga pagsasanay, nakakasubok na siyang may piring ang kanyang mga mata at tanging ang kanyang kalakasan ng pakiramdam ang kanyang ginagamit. Pinatay na din itong si Riba ang kanyang dalang ilaw at pagkatapos pinakiramdaman ang buong paligid at pinakiramdaman ang naririnig niyang mga pag-angil at mga tunog na nanggagaling sa mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang umigpaw na ang dalawang napakalaking mga aso. Rinig pa nitong si Riba ang pagngasab ng mga ito hanggang sa nakita niya sa gitna ng kadiliman ang pagkislap ng mga pangil ng dalawang napakalaking mga aso. Dito na kumilos itong si Riba. Agad na itong nagpakawala ng isang papitik na suntok. Kalkulado ang suntok na iyon na tumama sa mismong panga ng malaking aso na naging dahilan para agad mapaigik ito at bumulagta. Kasing laki na ni Riba ang mga asong iyon.
Ngunit dahil pasalubong ang puwersa nila at sa lakas na din ng binitiwan na suntok na iyon nitong si Riba, agad itong nangingisay habang basag ang panga ng aso. At muling nagpakawala pa ng isa pang suntok itong si Riba na tumama naman sa punong liig ng isa pang aso. Napatigil ito sa pag-atake at bumulagta. Ngunit hindi iyon napuruhan nitong si Riba, kaya ang kanyang ginawa, bahagyang umatras ang binata dahil batid niyang hindi lamang dalawa ang mga asong umaaligid sa kanya at may narinig pa siyang pag-angil galing sa ibang lokasyon ng kuwibang iyon. Ngunit ang aso ay nanggagaling pala sa itaas ng batuhan at agad na siyang sinunggaban. Nagawa pa naman itong si Riba na bago pa siya makalmot ng malaking aso, agad nang umikot ang binata sabay ng pagpakawala ng kanyang pagsiko. Saktong tumama iyon sa bunbunan ng aso at agad itong napapaangil pagbagsak doon sa batuhan. Hindi man ito namatay, ngunit hindi din iyon gumagalaw habang nakadilat ang mga mata at patuloy na umaangil. Ilang sandali lamang, ang isang aso na naman ang sumagpang sa kanya. Ngunit agad na dinaklot niya ang liig nito at agad na pinisil. Dito na, tuluyang namatay na din ang natitirang malaking aso. Napatigil muna ng ilang sandali itong si Riba at huminga ng malalim. Pagkatapos sinindihan muli ang dalang ilaw nitong si Riba at nagpapatuloy na ito sa paglalakad. At dito na rin nagulantang itong si Riba nang makita ang katawan ng mga aso na halos kasing laki na ng kanyang katawan. Ilang sandali pa, mabibilis na ang mga lakad nitong si Riba. Makalipas ang ilang mga minuto, agad na niyang nasisipat ang sinasabing kumikinang na bagay. Napagtanto nitong si Riba na ang bagay na iyon ang sinasabi ng kanyang kasamang matanda na si Manong Ramon. At ayon sa bilin ng matanda, sunggaban agad niya ang bagay na iyon at labanan ang nagbabantay nito. Kaya wala nang inaksayang oras itong si Riba. Agad na itong kumaripas ng takbo papunta doon sa mga batuhan at pagkatapos agad na sinunggaban ang kumikinang na bagay. Ngunit agad rin na may lumabas din na malaking kamay at sa tingin nitong si Riba, mukhang 3 beses na mas malaki ang kamay na ito kumpara sa kanya. Kaya agad na iniurong niya ang kanyang kamay para hindi ito maabot at pagkatapos nakita niya ang isang dambuhalang nilalang na hindi niya mawari sa mga pagkakataon na iyon ang kabuuan ng hitsura. Agad nang humanda itong si Riba. Agad itong nagpagulong-gulong doon sa batuhan habang umiiwas sa mga ginagawang mga pag-atake ng nilalang na iyon.
Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nitong si Riba na papalayo na ang nakikitang kumikinang na bagay sa kanya. Sa isip niya, kailangan niyang makuha muna iyon bago subukan na labanan ang nilalang para makalabas. Kaya agad na tumakbo ng napakabilis itong si Riba. Hindi na nito inaalintana ang mga batuhan doon sa paligid. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumalik ng napakabilis ang kumikinang na bagay na iyon. At sa bilis pa nga nito, hindi na naiwasan pa iyon nitong si Riba. Tuluyan nang tumama sa kanya ang nagliliwanag na bagay na iyon at biglang naglaho na lamang. Napayuko agad at nagpalingon-lingon itong si Riba sa buong paligid ng batuhan. Ngunit talagang nawala na ang bagay na iyon. Ilang sandali pa, naririnig na nitong si Riba ang tunog ng pagtakbo ng malaking nilalang at batid niyang papalapit ito sa kanyang kinatatayuan. Agad na inilawan nitong si Riba ang pinanggagalingan ng tunog na iyon. Ngunit agad na dinakma ng malaking nilalang ang flashlight na hawak nitong si Riba na naging dahilan para mawala ito sa kanyang kamay. Agad na muling hinataw itong si Riba gamit ang malaking palad ng nilalang. Ngunit nagtataka itong si Riba dahil nakikita na niya ngayon ng malinaw ang buong paligid. Kahit nawala na ang hawak niyang flashlight, nakakaramdam din ng kakaibang lakas na dumaloy sa kanyang katawan na hindi niya maintindihan. Nang muling magpakawala ng paghampas ang malaking nilalang, agad na sinalubong ito ni Riba ng isang napakalakas na sapak. Tumalon pa nga itong si Riba para maabot niya ang mukha ng nilalang na sa mga pagkakataon na iyon, klaro na niya ang hitsura nitong parang napakalaking uso. Agad na tumimbuwang iyon at agaran na hindi na gumagalaw. Nandilat pa nga ang mga mata nitong si Riba nang mapagtantong nagkakaroon siya ng karagdagang lakas na hindi mawari kung saan nanggagaling. Napatitig na lamang itong si Riba doon sa nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nakita niyang nakabulagta at basag pa ang panga. Ilang sandali lamang, muling nagulat itong si Riba nang magbago ng anyo ang dambuhalang nilalang at agad na nagiging maliit itong kuniho. Pagkatapos agad na itong tumakbo papunta doon sa kasulok-sulukan ng kuweba. Balak sanang sundan ito ni Riba, ngunit napatigil ang binata nang makitang may kumikinang na bagay sa kanyang kanang braso. At nakita din itong si Riba ang kakaunting umbok doon na parang may nakabaon na bato.
Ilang sandali pa ang mga lumipas, kamuntikan pang mapasigaw itong si Riba nang mayroong nagsasalita galing sa kanyang likuran. Wika ng nilalang. Hindi ako nagkakamali sa aking iniisip tungkol sa iyo, kaibigan na Riba. Nararapat ka sa mutyang iyan. Paglingon nitong si Riba, nakita niya sa kanyang likuran ang matandang si Manong Ramon. Kaya nawindang ang isipan nitong si Riba dahil iniwan niya ang matandang ito doon sa labas ng kuweba kanina. Ngunit papanong napunta ito dito sa loob? Dahil nahulaan naman nitong si Manong Ramon ang mga katanungan sa pagmumukha nitong si Riba, sinagot na niya ito. Riba, hindi ako ordinaryong matanda. Ang mutya ngayon na nasa loob ng iyong katawan ay pagmamay-ari ko. Ngunit itinago ko lamang dito sa loob ng kuweba dahil hindi ako ang karapat-dapat na magmamay-ari nito. At nang dumating ka, alam kong ikaw ang dapat na humawak sa mutyang iyan. Huwag kang mag-alala dahil tuturuan kita sa lahat ng mga dapat mong gagawin at pati na rin sa mga usal mong gagawin. Palalakasin pa kita, Riba, para magagawa natin na malipol ang lahat ng mga masasamang nilalang dito sa isla ng Las Palmas. At ngayon, dahil natalo mo ang malaking nilalang na iyon, ibig sabihin lamang, malaya na tayong makakalabas ng kuwebang ito. Hindi pa rin makapagsalita itong si Riba dahil sa gulat. Ngunit napagtanto niyang totoo ang mga sinasabi nitong si Manong Ramon. Simula pa lamang kasi nang makita niya ang matandang ito na sumusunod sa kanya, naghihinala na itong si Riba na may mga tangan na kakaiba ang matandang ito. At ngayon, hawak na niya ang mutya na dating pagmamay-ari ng matandang si Manong Ramon. Sa isip niya, magkakaroon na siya ng kakaibang lakas at kaya na niyang makipagsabayan doon sa mga taong may mga tangan din na katulad niya. Hindi niya pinapangarap ang magkakaroon ng mga ganitong kakayahan. Ngunit sa tingin niya, kailangan niya ang mutya na ito para manatili sa isla ng Las Palmas. Nang tuluyang makalabas na ang dalawa, nakikita nitong si Riba ang tuwa at pagkaaliwalas ng muka nitong si Manong Ramon. Muling wika nito kay Riba habang nakaharap ito ngayon sa binata. Sa muli, Riba, sa ating pagbabalik doon sa bayan, magbabago na ang iyong kapalaran. Ngunit malaki ang tiwala ko sa iyo. Sagot naman nitong si Riba.
Maraming salamat sa pagtitiwala, Manong Ramon. Nang magpunta ako sa islang ito, buo na ang aking loob at naipangako ko sa aking sarili na gagawin ko ang lahat para mapalakas ang aking mga kakayahan. Lilinisin ko ang bayan na ito, Manong Ramon, tulad ng sinabi mo. Lalaban ako sa tinatawag na Game of Death. Matapos lamang iyon, bumaba na mga ito ng bundok na iyon sakay ng kanilang sasakyan. Pagdating ng mga ito doon sa ilalim ng tulay, halos lahat ng mga taong naroroon nakatitig kay Riba. Maaaring walang kaalam-alam ang karamihan sa mga taong ito kagabi sa pagdating nitong si Riba. Ngunit dahil kilala itong si Manong Ramon, halos lahat ng mga taong nandoon at nagkakaroon din ng takot ang mga ito sa matanda dahil nga sa kakaibang mga pinaggagawa nito na hindi nila maintindihan. Pakiwari ng mga taong ito na hindi ordinaryong tao ang matandang si Manong Ramon. Kaya walang nangahas na pakialaman ito sa lahat ng mga pinaggagawa nitong si Manong Ramon. Ngunit pagdating nila doon sa lugar kung saan doon laging itinatabi ni Manong Ramon ang kanyang sasakyan, nagulat ang dalawa nang makita ang isang taong nakalugmok doon sa gilid ng simento. Agad naman na nakikilala ni Manong Ramon ang taong iyon at pati itong si Riba. Agad niyang namukhaan ang hitsura nito. Hindi siya maaring magkakamali. Ang taong nakalugmok sa lupa ay ang taong nakikita niya kahapon na nakipagpatayan doon sa may merkado. Hindi niya kasi makakalimutan ang hitsura at suot nito dahil napahanga pa nga itong si Riba sa kakaibang tapang na tangan ng taong ito. May mga nakatali ng tila sa mga sugat nito sa katawan at batid agad nitong si Riba na hindi maayos ang pagkakatali ng mga ito. At sa tingin niya, maaaring ang taong ito din ang gumawa sa mga bagay na iyon. At dahil nga lumaki itong si Riba na kasama ang pamilya ni Badong at ang mga kaibigan nito, marunong ang mga ito sa mga pagbibigay ng mga pangunahing lunas. Kaya wika nitong si Riba kay Manong Ramon. Mukhang masama ang kanyang tama, Manong Ramon. Mabuti at napatigil niya ang pagdurugo nito. Dalhin natin agad ito sa loob. Kaya ko pang gamutin ang kanyang mga sugat. Dito na lihim na napabilib ang matanda kay Riba. Hindi lamang pala sa kagalingan sa pakikipaglaban ang alam ng binatang ito, marunong din sa mga aspitong panggagamot. Sagot naman nitong si Manong Ramon habang dinala na nila ang walang malay na katawan ng lalaking iyon.
Kilala ko ang isang ito, Riba. Matalik ko din itong kaibigan na isang matador doon sa merkado. Linggo-linggo ako binibigyan ng karne nitong si Binjo. Tulad ko, sawa na din ang binatang ito sa kasamaan na nangyayari sa islang ito. Sagot naman nitong si Riba. Nakita ko ang taong ito. Nakita ko ang nagiging bakbakan ng mga ito kahapon, Manong Ramon, doon sa may merkado. Napatay din ng kanyang grupo ang walong mga umaatake sa kanila. Ngunit sa ngayon, natitiyak kong hinahanap na din ito ng mga kasamahan ng napatay nila doon sa may merkado. Ang grupong Shadow, Reba. Ang grupong iyon ang naghari-harian dito sa aming lugar. Nahahati kasi sa apat na mga grupo ang mga naghari-harian dito sa isla, kabilang na ang Shadow sa apat na ito. Walang awa ang mga ito, Reba. Talamak ang bintahan ng bato dito sa aming lugar dahil sa kanila. Talamak din ang iligal na mga gawain dito sa bandang lugar na ito. Sumasali din ang kanilang grupo sa Game of Death. Kaya hindi malayong makakaharap mo ang mga ito sa labanan. Ang sagot naman nitong si Riba. May mga kakilala ka ba sa kanila, Manong Ramon? Sagot naman ng matanda. May mga kakilala ako sa kanila. Marami. Ngunit hindi nila ako kilala. Huwag kang mag-alala. Matapos natin na magamot ang mga sugat nitong si Binjo, dadalhin kita doon sa taong kakilala ko. Ilang sandali pa, nagsimulang gamutin na ang mga ito ni Riba gamit ang kanyang laging daladalang mga langis, pulbo at mga patay na dahon. Ilang sandali lamang, nakita nitong si Manong Ramon na natutuyo na ang mga sugat nitong si Binjo ng ganon kabilis. Kaya mas lalong namangha ang matanda sa kagalingan nitong si Riba at makalipas din ang ilang mga minuto, tuluyan na itong nagising agad na bunga nitong wika sa kanila. Buhay pa pala ako, Manong Ramon. Ang akala ko ay katapusan ko na. Sagot naman ng matanda. Oo, Benjo. Malala ang mga sugat mong natamo. Ngunit dahil naagapan ang mabilisan na pagdurugo, nailigtas ka din ng aking kasama. Muling wika nitong si Binjo kay Manong Ramon. Sino naman ang isang ito, Manong Ramon? Kaano-ano mo siya? Ang sagot muli ng matanda. Bisita ko siya galing sa kabilang isla, Binjo. Ito ay si Riba. Ang taong ito ang magbabago sa kasalukuyan na kasamaan ng ating isla. Kaya napatitig muli itong si Binjo kay Riba. Wika naman nitong si Riba.
Para gumaling agad ang mga sugat mo, kaibigan na Binjo, magpapahinga kang muli. May lalakarin lamang kami ni Manong Ramon. At pagkatapos, lumabas na itong si Riba sa sasakyan na iyon. Pupuntahan na nila ang sinasabi nitong si Manong Ramon na kakilala na may koneksyon sa mga namamahala doon ng tinatawag na Game of Death.